Topic po natin, twelve warning signs na kailangan ka na magpa-check up sa doktor, kailangan na kumonsulta kahit ayaw pa natin magkonsulta. So, merong mga situation na pwede natin sabihin na home remedy muna, obserbahan muna natin. Pero merong twelve na situation, twelve na senyales, sa tingin ko mas maganda, pa-check up na tayo. Merong mga bagay na walang choice eh, para lang makasigurado. Okay? Hindi naman kailangan tuloy-tuloy yung consult. At least isang beses para tayo makasigurado. Ano tong twelve signs na dapat na magpa-check up? Number one, palaging pagod. Ibig sabihin sa matagal na panahon, baka isang buwan, dalawang buwan ka ng pagod. Parang hindi ka makagalaw. Pag sa umaga, pagising mo, dapat refresh ka, di ba? Pero pagod ka pa rin. Ah, hirap ka makatulog. Maraming possibility yung laging pagod eh. Laging pagod, nanghihina, maraming possibility, pwedeng anemic. Kulang ka sa dugo, kaya ka napapagod. Pwede yung laging pagod, ah, thyroid problem. Hindi mo kasi mahalata. Minsan hindi naman lumalabas yung thyroid problem. Yung anemic, hindi mo rin mahalata. Baka kulang ka sa vitamins, pwede rin pagod. Low potassium, mababa ang potassium, hina din lagi. Depressed, baka depressed, kaya laging pagod. At diabetes, yung mga may diabetes, laging nanghihina, laging pagod din yan. At syempre, ang binabantayan natin, ayaw natin yung mga bukol. Diba? Kasi yung mga cancer, ang sintomas dyan, hindi naman masakit agad. Minsan, fatigue lang eh. Parang pagod lang lagi, pero wala ka pa nararamdaman na kahit anong sakit. So, pag pagod kayo, siguro dalawang buwan ng pagod, wala namang masama, magpa-general check-up. Number two out of twelve signs, kailangan ng kumonsulta, pagbabago sa mood. Yung may mental health problem, usually hindi mo mapapansin yung mental health problem eh. Ah, yung mga bipolar disorder, bipolar minsan sobrang hyper na sobrang saya. Tapos mamaya sobrang lungkot, yung pabago-bagong mood niya. Sobrang saya ng ilang araw, tatlong araw, labas ng labas. Tapos tatlong araw, nagkukulong sa kwarto, bipolar yon. Yung mga depressed, yung depression, one side lang, malungkot lang. Meron din mga personality disorder, meron din schizophrenia, mental health problem. Ang problema dito sa mood changes, usually ganito ang, ang nakikita natin sintomas. Kung di sa inyo, baka sa kamag-anak nyo. Parang lagi siyang irritable. Parang irritable siya na mabilis magwala, mabilis pumutok, mabilis siya. Basta Parang hindi siya, hindi mapakali. Parang inis sa mundo, pero wala namang reason. Walang reason. Basta mabilis lang siya mag-snap, mabilis magalit, irritable. Usually, yun ang pinaka-sign na baka bipolar, baka may depression, baka schizophrenia. Yun ang pinaka-mood change, yung irritable na hindi, hindi mapakali. Okay? Oh, wag, wag niyo mag-ex-, wag kayo mag-expect na pag depressed kailangan naka nagkukulong, naka, hindi na kumakausap sa tao. Minsan hindi ganun eh. Yung lagi lang galit, nag-i-snap na. So, iba na yon. Mood change na yon. Number three sign na kailangan na magpa-check up, yung malakas humilik lagi. Yung hilik ng hilik na parang ya, nahihirapan huminga. Yung pag natutulog, parang narinig mo lagi, <sighs> gumagano siya. <sighs> Parang tuloy-tuloy yung, yung hinga niya. So, parang laging may barado dito sa lalamunan, sleep changes, pwede siyang obstructive sleep apnea. May barado dito sa lalamunan. Ah, pag obstructive sleep apnea, meron na heart attack dun eh. Marami ngayon na nalalagyan na nitong C PAP machine eh. Kasi sino ang at risk? Yung medyo maiksi yung leeg. Kung medyo maiksi yung leeg, may taong ganun eh, maiksi ang leeg, medyo makapal dito sa leeg, o medyo overweight, kahit di ganun ka-overweight, bali yung dila na babara sa lalamunan pag natutulog. Basta yung hilik ng hilik, pa-check kayo. Tapos paggising, hindi maganda ang pakiramdam. Sa pagtulog, merong isang important sign ng mental health problem. Ito, hindi nyo to alam. Yung madalas bangungutin. Ah, wag, wag na lang bangungot. Nightmare. Laging masama yung panaginip. Okay? Kung paminsan-minsan masama, masama, ah, masama panaginip mo, okay lang yon. Pero yung ilang araw, parang may humahabol sa'yo, may multo, yung tuloy-tuloy yung sumisigaw ka, pagising mo sa madaling araw. Ah, pag madalas yung nightmare, ibig sabihin, meron kang problema sa na tinatago. Meron kang subconscious na problem eh. So, baka depression, baka may ibang problem ka, baka sobra kang stress. Kaya, laging nightmare, o, masamang panaginip, tapos hindi pa makahinga. Tapos insomnia pa, pagising mo parang ah, d-, hindi ka refresh, parang kulang pa rin sa tulog kahit nakatulog ka. Number four sign na kailangan na magpa-check up sa doktor, yung mga pagbabago sa balat, basically nunal. Kung meron kayong makita malaking nunal dyan na maitim na dati wala naman. Tapos biglang lalabas, may maitim na nunal, palaki ng palaki. Ah, gaano, ano yung mabilis lumaki na nunal?
Ang mabilis lumaki siguro within six months. Oh, sa loob ng six months o one year, lumalaki. Yun, mabilis na yung lumaki. Dapat naman mabagal ang, ang laki ng nunal, di ba? Kung lalaki siya, siguro three years, four years, lalaki konti. Pero yung napapansin mo, mabilis lumaki, lalo na yung itim na itim, yung sobrang itim na nunal, o masyadong malaki yung nunal, uh, pa-check tayo kasi common din ang skin cancer. Oh, skin cancer, deadly siya. Kahit balat lang siya, akala natin balat lang siya, pero nakamamatay ang skin cancer. Mabilis kumalat ang skin cancer. Uh, mas mabilis pa nga kumalat ang skin cancer compared sa thyroid cancer. Yung thyroid cancer nga, tawag natin, medyo mabait na cancer kasi mabagal kumalat. Pero yung skin cancer, mabilis kumalat. Titingnan din, number four, changes sa skin, yung mga pagbabago. Pag may nakita kayo, let's say, ako, lagi mo tinitingnan eh. Kung meron ka makitang mapula masyado dito, o kaya yung very red, uh, wala pa namang red. Pero kung very red, papacheck, no choice eh. Ano yun? Palmar erythema. Uh, liver problem yun. Pwedeng liver cirrhosis, pwedeng bukol sa liver, o pag sa katawan, meron kayong nakitang patsi-patsi na, basta yung kakaiba, kakaibang kulay, o yung hindi ka naman kinagat ng lamok, hindi ka naman eczema, hindi mo naman kinakamo, tapos merong mga bago ka nakikita sa balat mo, lalo na dito sa, sa may dibdib, sa may tiyan. Kung may bago kayo nakikita, pa-check na lang. Kasi yung mga internal organs natin, internal organ, yung mga kidneys, yan, yung mga liver, yung mga diabetes, lumalabas sa balat yan eh. May diabetes, may kidney failure, sa balat lumalabas yung mga rash. Tapos yung mga liver cancer, may mga lumalabas na spider angioma, may kung ano, ano lumalabas. So, minsan yun, ang, yun lang ang clue. Yun lang ang clue. Number five out of twelve, pagbabago sa timbang. Okay, biglang namayat. Ito, very obvious to. Pag namayat kayo ng ten pounds, o, di ba, walang gana kumain, hirap matunawan. Okay naman, hirap matunawan minsan. Pero yung namamayat ka ng ten pounds, maraming dahilan. Pwede natin sabihin na yung biglang namamayat, hindi nyo alam to ha, tuberculosis, T B. Ang daming may tuberculosis sa Pilipinas. Ang active T B natin, more than one million. More than one million active T B. So, tuberculosis, namamayat. Yung hepatitis B sa Pilipinas, very common din. <clears throat> Hepatitis B natin, sixteen percent eh, which is luma na yung data ko, sixteen percent, sixteen million. sixteen million Pinoy may hepatitis B carrier. Pwede ring mamayat kasi yung liver medyo namamaga konti. So, T B, hepatitis, thyroid problem, hyperthyroid, mamamayat, yung mga bowel problem na mamayat, at siyempre cancer na mamayat. Oo, cancer, di ba? So, pag namayat ng ten pounds na hindi nagpapapayat, yun na yun. Okay? Hindi, hindi sigurado cancer. Marami nga cancer, T B, uh, hepatitis, o baka malnourished lang. Marami namang dahilan eh. Number six, pagbabago sa dumi. Okay? Pag ang dumi nyo may dugo na lumabas o maitim ang lumabas, walang choice, magpapacheck up. Yung maraming dugo o kulay itim, at least pa-check isang beses para masigurado natin na baka almoranas lang, diba? Pero ang takot tayo, colon cancer, stomach cancer, o ulcer. Ulcer na dumudugo, ulcer na dumudugo. Minsan yung ulcer, walang pakiramdam. Yung ulcer, masakit ang tiyan. Pero may ulcer na ano eh. So, pag dumumi ng dugo, eh, ibang usapan. O pag sumuka ng dugo, ibang usapan yun. Sumuka, dumumi ng dugo, eh, pa-check agad yun. No choice tayo dun. Diba? So, yun ang mga pancreatic cancer, liver cancer, lahat yan possible. Number seven out of twelve, na no choice, magpapacheck up yung ihi ng ihi. Yung ihi ng ihi, hindi naman ganun kadelikado dapat, diba? Ihi ng ihi sa babae, pwede U T I. Ihi ng ihi, pwede tumatanda ang babae, menopause, diba? Mabilis umi. Lalaki, lahat ihi ng ihi. Pag edad forty, fifty, sixty, ang lalaki lumalaki ang prostate. Halos lahat lumalaki ang prostate. So, ihi din ng ihi. Pwede rin yon. Ang problema lang, sa ihi ng ihi, minsan masakit yung pag-ihi, diba? So, bukod sa prostate na lumalaki sa lalaki, ang kinakatakot natin sa mga lalaki, prostate cancer. So, para malaman kung prostate cancer o hindi, papa-ultrasound tayo. Papa-ultrasound, papa-check sa urologist para malaman na prostate lang lumalaki. May gamot ininom sa prostate. Walang home remedy sa prostate. Eh. Wala eh. May gamot yung mga Avodart, Duodart, yung mga, walang choice eh. Walang generic. Oo. May, may generic na finasteride, pero wala pa talagang generic na murang-mura. So, walang choice eh. Oo, uh, prostate, yun lang ang pinakamagagawa natin. Kundi lalaki. Pag lumaki yung prostate, baka maoperahan, baka makayod. Kinakayod pa yung prostate. So, no choice pa mga lalaki ngayon, tulad ko, prostate problem. U T I, lumalaki prostate, prostate cancer, iniiwasan. Tsaka yung ihi ng ihi, pwede rin diabetes. Diabetes ang early sign na uhaw. Laging dry mouth, tapos ihi ng ihi.
Number eight out of twelve, kailangan magpa-check up, laging nilalagnat, laging nagkakasakit. Dapat magkakasakit tayo mga three times in a year. Pero kung napansin nyo na pag nagkakasakit kayo, halos buwan-buwan. Buwan-buwan na trangkaso, buwan-buwan may mga rashes dito, buwan-buwan may nangyayari. So, pag, bakit every month nagkakasakit? Ba't lagi may sinat sa hapon man nagkakasakit? Ibig sabihin, mahina ang immune system. So, pwedeng mahina immune system, uh, mainit, kulang sa vitamins, pero merong mga sakit na nakakahina ng immune system tulad ng H I V AIDS, di ba? H I V AIDS talagang uh, unti-unti uh, magkakaroon ka ng mga mga infections. O kung wala naman kayong risk factor, wala naman kayong partner, hindi kayo magkaka-H I V, meron din mga blood problem, yung mga lymphoma, yung mga sakit sa dugo, yung mga lymphoma, leukemia. Maliit lang naman chance nito, pero ito kasi paulit-ulit na eh, buwan-buwan ka na nagkakasakit. So, warning sign na yun. Alangan naman din natin uh, bantayan. So, gagawin lang ng doktor, papa-blood test ka, makikita naman kung biglang may abnormality. Kung wala nakita, di maganda. Diba? Baka stress ka lang. Pero bago natin sabihin na lahat ito ay stress lang, pa-check na lang. Diba? Sayang din, baka mabuhay, diba? Gusto na naman natin long life. So, yan. Frequent infection, pa-check ng C B C, check kung may blood problem. Number nine, laging inuubo. Ubo ng ubo, hirap huminga. Yung dating hindi hirap huminga, hirap huminga, lalo na pag, pag ubo, may dugo, di ba? O laging may plema, di ba? Pwedeng yung ubo o lung problems, hirap huminga, pwedeng smoking, smoker. Pwedeng expose ka sa usok, uh, jeepney driver, bus driver, uh, nagmomotor, naggagrab, expose sa usok, nasisira yung baga. Pwedeng tuberculosis, okay? Pwedeng may sakit sa baga, allergy, allergic rhinitis, pwede hika, pwede emphysema, nasisira yung baga, at pwede lung cancer, di ba? So, hindi natin alam. So, pag laging hirap huminga, ganyan ang problema, eh, pa-x-ray, at least x-ray minimum, makita natin kung may lung problems o wala. Number ten, na kailangan na magpa-check up yung biglang lumalabo yung paningin. Okay? Hindi yung laging malabo, yung ito, kaya ito yung sinulat ko eh. Ito yung malabo, mamaya lilinaw, mamaya lalabo, yung fluctuating yung vision mo.
Diba? Kung salamin lang kasi dapat, pag malinaw, malinaw na. Pag malabo, malabo. Pero yung pabago-bago, pwede siya sign ng uh, diabetic retinopathy. May problema ka sa retina. So may eye problem, pwedeng diabetes, pwedeng high blood, medyo delikado yon. Pag hindi mo kasi pina-check yung mata, hindi lang danger pagkabulag eh, pamahal ng pamahal yung gastos. Pamahal ng pamahal yung gastos. Kasi pag uh, mahal yung mga laser, may mga ooperahan pa sa mata. Kaya habang maaga pa, baka kailangan lang i-control yung diabetes, i-control yung high blood. Baka may glaucoma. Glaucoma, nakakabulag din. So, yung mata, very important din. Hindi lang natin pinapansin. Actually, yung tenga din, very important. Sa tenga, kung may, pag may lumabas na na luga, yung luga, yung nabara na. Minsan kasi nabubutas yung tenga eh. Nabubutas yung tenga sa airplane, sa pag-akyat sa Baguio, mataas na lugar. So, pag meron ng luga na lumabas na marami-rami o nagbara na siya, pa-check din kayo sa tenga. Sayang din yung tenga kasi pag nabutas yung tenga, minsan di na gumagaling. So, forever na butas, lagi na may infection, mahirap din yun. Hindi ka na makaligo kasi pag ligo mo, pag napasukan ng, ng tubig, tapos sa uh, butas yung tenga, mag-i-infection. So, mata and tenga, number ten. Number eleven, syempre bilang cardiologist, eh, chest pain pa rin talagang lagi naman tayo. O, karamihan naman ng chest pain, hindi sa puso. Lalo na kung bata pa kayo, kung kayo ay thirty years old, babae, wala namang hindi naninigarilyo, masakit ng dibdib, most likely walang kaso. Pero pag kayo may chest pain, tapos edad forty pataas, paano kung smoker ka? Paano kung diabetic ka? Lalaki, diabetic, malakas kumain, di ba? Matigas ulo, stressful yung job, government work, lawyer, may deadline, tapos sumasakit yung dibdib, hinihingal-hingal. Siyempre, ang dami ngayon inaatake sa puso, di ba? So, number one killer pa rin ang heart attack. Every day sa Pilipinas, namamatay sa heart attack, almost three hundred eh, people. three hundred, lumang data to, siguro ngayon baka three fifty na. three hundred people dying every day. So, in a year, libo-libo namamatay from heart attack. Hindi na binabalita, paano? Very common, ba't namatay na heart attack? Parang as usual na yun eh. Oh, pero syempre, heart attack, stress, smoking, tsaka chest pain. Actually, hindi talaga masakit eh. Sasabihin nila parang, parang masama pakiram na mabigat. Yung, yung alam mong iba. Actually, ang sintomas dito, alam mong iba na eh. Masama kutob. Sundin mo kutob mo. Pag may nag, nagbubulong sa'yo, malay mo, guardian angel mo yan. Diba? Baka may angel kaya nagbubulong, uy, magpa-check up ka na. Wala ka ng choice. Pag may nagbulong ng ganon, eh syempre magpa-check ka na. Malay mo, pag nagpa-check, mabigyan ka lang ng tableta, gumaling na. Di wala nang problema, di ba?
O, hindi naman natin kailangan asahan miracle palagi. Miracle na nga nalaman mo bad sign, tapos nagpa-check ka, okay na yun. Okay? So, yung chest pain na may risk factor, mas kailangan magpa-check. Sabihin, lalaki, overweight, naninigarilyo, stressful ang job, kulang sa tulog, lahat yan. Yung kulang sa tulog, ang daming sakit na bibigay. Kulang sa tulog, ma-high blood ka. Kulang sa tulog, tataas yung blood sugar mo. Kulang sa tulog, ma-accident ka, uh, groggy ka. Kulang sa tulog, ma-heart attack. Lahat yan, prone eh. And number twelve, last sign na dapat magpa-check up ka na kahit anong bukol sa katawan. Okay, bukol. Gaano kalaking bukol? Ano bang mga bukol na kailangan? Hindi kakapay mo yung bukol. Ang common bukol dito. Pag meron ka nakitang bilog-bilog dito, kahit maliit ha, kahit, kahit uh, monggo. Monggo. Dapat walang monggo. Monggo matigas eh. Diba? Basta tingnan nyo leg nyo. Pag meron kayo makitang bilog-bilog dito, pa-check nyo agad. Maraming may thyroid cancer eh. Very common eh. Walang cause eh ito. Basta bukol dito. Bukol dito sa tabi, dito sa tabi. Ako may bukol din ako dito. I think nung bata, baka may exposure ako sa T B. Ito. Meron akong bukol dito, parang kulani. Pero matagal na to eh, napacheck mo na naman, wala na naman. So, pag kulani, at least pa-check nyo isang beses, pa-x-ray kayo. Kasi ang daming T B sa atin. Pero yung bukol na malaki-laki dito sa leeg. Yung mga bata, ang daming may bukol dito. Usually primary complex. T B yun eh, T B ng baga, pero ang tawag natin, mahina ang baga. Ang tawag natin, mahina ang baga, pero T B ng baga yun. Bibigyan ng vitamin sa baga, pero vitamin sa baga is anti-tuberculosis pa rin yun. So yung bata, pag mayroong mga bukol dito, titingnan nyo, importante yun. O, pwedeng T B lang, o pwedeng may sira ipin, pero dito importante. Siyempre sa babae, sa breast, walang usapan yan. Basta may bukol sa breast, check agad. Basta any bukol sa breast, kahit maliit, pa-check agad. Uh, ang daming breast cancer sa atin. Uh, ten percent na kababaihan sa Pilipinas, merong magkaka-breast breast mass, breast cancer. Sobra dami. Number one killer sa babae ang breast cancer. Sa lalaki, hindi natin binapansin to ha, pero bantayan nyo rin ha. Uh, bukol sa balls, sa testis. Sa testis. Alam niyo na yung balls, di ba? Sa ari ng lalaki, di ba, may balls tayo, yung dalawa. So, pag meron kayong nakapa na parang matigas na parang monggo doon, pa-check. Meron akong kaibigan na matay dito, eh. Testicular cancer. Oo.
So, yun yung mga bukol dito. Okay? Tapos sa ibang parte ng katawan, minsan may chumachamba. Eh. Meron mga sarcoma, yung mga bukol sa hita, mga chamba-chamba na hindi naman dapat. O pag sa kilikili, bukol, pwede sa breast yun. O sa lalaki, pwede rin magka-breast cancer, although uh, mas maliit ang chance. So any bukol na malaki, matigas na gano'n, pa-check nyo. Marami sa inyo dyan may bukol na lipoma. Oo, pasalamat tayo kung lipoma. Lipoma is taba lang. Yung bilog na mga, mga ganito kalaki na malambot. Malambot para siyang, basta malambot lang siya. Para siyang ginatan yung gutom na ata ako. Yung, yung, yung ginatan na bilo-bilo, yung bilog, ganun kalambot. Pero minsan meron dito, meron sa likod, meron sa dibdib. Lipoma, walang kaso. Minsan hindi na inaoperahan, hindi na tinatanggal. Parang ano lang siya, taba lang siya, hindi naman siya delikado. So kung lipoma lang, no problem. Pero any bukol, maganda ma-check. Tapos yung mga skin changes, tingnan nyo. Pero syempre, lahat ito, kailangan tigil sigarilyo, kumain ng healthy, uminom ng maraming tubig, diba? Positive thinking lang, huwag masyado mainitin ng ulo, good mood lang tayo kasi yung anger, galit sa ibang tao, mamaya magkasakit pa tayo niyan. Mas maganda wala tayong galit sa puso kasi nakakadagdag ng high blood at stress yan. Tapos dasal lang natin na maayos lang natin yung buhay natin. So itong twelve warning signs, sana po na nakuha nyo. Kung meron kayong problema, ay isa pa palang tip, diretso na kayo sa espesyalista para makatipid tayo. Kung masakit ang dibdib, diretso na kayo sa cardiologist. Pag may bukol, diretso na kayo sa surgeon. Pag dito, diretso na kayo sa endocrinologist. Uh, pag hirap huminga, uh, humihilik, diretso na kayo sa E N T o pwede sa pulmonologist. Pag sa balat, diretso kayo sa derma. Bakit diretso na? Para makatipid kayo. Kasi kung pupunta muna kayo sa ibang doctor, tapos hindi niya linya, hindi magdodoble lang ang konsulta niyo, doble bayad. Diba? Magiging duso natin, mas makatipid kayo para isahan lang yung, yung magiging bayad ninyo. Okay? So, sana po nakatulong itong video. Ingat po tayo lagi. God bless po.